Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, atin pong pag-uusapan yung mga senyales o palatandaan ng mga biik na nababansot na po, mga kaibigan. So kayo po yung mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pangagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ang atin pong pag-uusapan ngayon po, mga kaibigan, ay ito po tungkol po sa mga biik na atin pong bibilhin, na atin pong gagawing fattening. Crucial kasi po yung pagbili ng mga biik na atin pong gagawing fattening. Kasi nakasalalay dyan yung atin pong income o kita pagdating po ng harvest date natin. Usually po, yung mga fattening kasi, inaalagaan lang yan ng 3.5 months to 4 months. So sa mga panahon na iyan, yan po yung kanyang harvest date. So dapat sa harvest date ng 3.5 months to 4 months, sila po ay magkakaroon ng timbang na 80 to 100 kilos, average of 90 kilos po, mga kaibigan, para mayroon pa tayong kita doon po sa pag-aalaga natin mga patabaing baboy. Bago po tayo mag-aalaga ng mga fattening, dapat siguraduhin po natin na yung ating pong mabibilhing biik po, mga kaibigan, ay maganda po yung lahi at saka hindi po nababansot po, mga kaibigan. Kasi po, kapag maganda yung lahi ng biik nating nabili, mabilis po silang lumaki at saka mabilis po silang bibigat. Compared po sa mga biik na medyo may halong native, hindi po sila pure hybrid, sila po ay mahinang lumaki. Kaya kahit napakain mo sa hindi pure hybrid at saka pure hybrid ay parehas lang, yung kanila pong paglaki at paglapad ng katawan ay magkaiba. Talagang mas mahinang lumaki yung mga biik na mga may halong pure native kaysa pure hybrid. Isa po sa ating pong i-consider po, mga kaibigan, ay yung health status ng biik. Kung ito ba ay naaabutan ng bansot o hindi. So, mayroon po tayong mga palatandaan o senyales na yung biik po nating bibilhin o yung biik po nating tinitingnan ay nababansot na po sila. Unang-una po, mga kaibigan, ay yung kanila pong balahibo. Pagtingin niyo po sa biik, kapag yung kanilang balahibo po ay shiny o medyo makintab, ang ibig sabihin po niyan, healthy po yung biik na iyan. Hindi po nakakaranas ng pagkabansot. Pero kapag pagkatingin niyo po sa mga biik, kapag yung kanilang pong balahibo po, mga kaibigan, ay parang curly at saka parang nakatayo ganon, hindi po siya shiny, hindi po siya makintab, isa po yung senyales na yung biik na po yan ay nakaranas ng pagkabansot. Sa kanila din pong mga pangangatawan, yung healthy na biik po, mga kaibigan, ang kanya pong pangangatawan ay mabilog yung kanilang pangangatawan.
Pero sa biik naman na nakaranas ng bansot, ang kanilang pong pangangatawan ay medyo payat at saka matamlay at maputla po sila. Ito rin po ang isa yung babantayan sa mga biik na inyong bibilhin. Dapat yung biik po, mga kaibigan, ang kanilang pong bandang mata po ay wala po yung mga parang muta o mga dumi-dumi. Dapat makinis po yung bandang mata nila. Kasi kapag meron po kayo nakitang biik na sa bandang mata po ng mga kaibigan ay may mga kulay, ay may mga dumi na parang itim na dumi, parang muta ganon. Ang ibig sabihin po niyan ay mayroon po silang health problem. Kaya parang lumuluha po yung mga biik na ganyan. Kapag ito po ay inyong nabantayan sa mga biik na ganyan, mga kaibigan, huwag nyo pong bilhin. Kasi po, kapag ganyan po ay inyong binibili, kayo po ay malulugi lamang sa inyong paggawa ng mga patabaing baboy o mga fattening. Isa din po sa inyong babantayan, mga kaibigan, na dapat yung biik po ay masigla. Hindi po matamlay, hindi po maputla, basta masigla yung biik, makintab yung balat. Yan po yung tatlong signs ng mga biik na nakakaranas ng pagkabansot. So una-una ay yung kanilang pong mga balahibo po ay hindi po makintab. Ang ilang pong pangangatawan po, mga kaibigan, ay medyo payat. At saka yung kanilang mata po, mga kaibigan, ay nagkaroon po ng parang dumi-dumi o parang muta po sa kanilang mga mata. Ito po yung tandaan at saka ito rin po ang inyong iiwasan kapag kayo po ay bibili po ng mga biik na gagawing patabaing baboy. Dapat ang inyong pong bibilhin ng mga biik na gagawing patabaing baboy, yung masigla, hindi matamlay, hindi maputla, makintab yung mga balahibo, at saka mataba yung pangangatawan po, mga kaibigan. Kapag ganyan po ang nabili niyong biik, sigurado po pagdating po ng 3.5 to 4 months, yan po ay magkaka-average ng timbang ng 90 kilos pataas. At ito po ay magbibigay sa inyo ng income o kita sa pag-aalaga ng mga patabaing baboy po, mga kaibigan. So yan ating vlog ngayon at sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaalaman ng mga palatandaan sa mga biik na nakaranas na makabansot po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.